Hello guys, may napanood lang ako guys na sa Facebook na magkakaroon raw ng tagdilim. Yan, tatlo o limang araw raw sa April eight, twenty twenty-four. Yan guys, base sa mga search ko sa Google, magkakaroon talaga ng pagdilim sa April eight, twenty twenty-four. Tinatawag na total eclipse. Pero nakasaad doon, uh, minimum of five minutes lang pala, hindi five days. <laughs> Nakalagay kasi doon sa video three days raw, uh, didilim ang mundo. Hindi naman pala totoo. Pero na-search ko, magkakaroon talaga sa Bible, magkakaroon talaga ng tatlong araw at tatlong gabi na tagdilim sa buong mundo, total darkness. Yan. Siguro di pa natin nararanasan na naka, nakasulat lang sa mga propesiya o mga Biblia. Siguro kung mangyari man yon, nakalagay na search ko nga kung talagang mangyari yung tatlong araw na darkness guys. Na-search ko anong mangyayari pala sa atin kung magkakaroon ng tatlong araw na tagdilim, di ba? Yung meaning ng tatlong araw guys, uh, tatlong twenty-four, ibig sabihin umaga kasi dose oras, di ba? Gabi dose oras. So tatlong twenty-four, seventy-two hours na mangyayaring madilim ang mundo. Anong mangyayari raw? Na, na, base dun sa na-search ko sa Biblia, nagkakaroon talaga raw ng total darkness, tapos yung hangin will be laden. Siguro manghihina yung hangin kasi 'di ba yung hangin na uh, oxygen, bumabase yan sa ano, sa sun. Tapos siguro yung living things tayo, mga halaman, hayop, tao, manghihina. Siyempre three days eh. Walang ano eh, walang sunlight. Manghihina tayo. Base lang to sa mga propesiya guys ha, napapanood ko o nababasa na. Ma-search nyo naman yan guys. Search nyo kung talagang magkakaroon ng tatlong araw na tagdilim sa mundo, anong mangyayari sa atin. Ayan. Base sa Biblia, ang makakapagpailaw lang raw yung blessed na kandila. <clears throat> Ayun. Tapos, hindi ko na masyadong inano yung ibang talata, yung mga reliyon raw na against, mawawala. Diba? Hindi natin alam kung sino talaga yung totoong religion, di ba? Kasi marami nagki-claim na sila raw ang totoong religion. Ako naman, open-minded ako sa lahat. Yan.
Ano pa? Base sa ano, base sa doon sa napanood ko o na-search, five minutes lang naman yung minimum five minutes yung total eclipse. Yan. Gustong-gusto nga ng mga tao to, pinapanood nila to, di ba? Sa ibang parte ng mundo. Ayan, kung, kung an-, ang vlog ko guys, kung magkaroon talaga ng three days na dilim, anong paghahandaan natin guys? Anong gagawin natin? Para sa akin na, uh, halimbawa kung totoo man yan, kung three days, ini-imagine ko ah, kaya siguro, kaya nating mag-survive sa tatlong araw uh, na walang ano, walang araw. Pero manghihina tayo no, kasi ewan ko ah, kasi ang mangyayari raw nun, lahat ng energy na bumabase sa araw, mang-, manghihina rin yon, diba? Tapos yung mga man-made na energy natin, mga power bank o ano man, manghihina rin siguro guys. Yun ang naiisip ko kung magkakaroon ng ano, tatlong araw na tagdilim sa mundo. Pero kung sa survive, kaya siguro ah. Kayang makasurvive tayo. Kasi kung may mga stock naman tayo eh. May mga stock tayong pagkain, ah, man-made, yung mga man-made na ano, electricity, yan, gagana siguro yan guys. Gagana naman lahat. Kaya siguro kung totoo man yon o hindi, scientifically, talagang ano eh, yung darating kasi guys na ano, yung bigla-bigla na lang eh, base sa mga nababasa ko. Pero yung mangyayari yata guys sa April eight, total eclipse lang yon. Yung mga warning ng mga ano, ng mga government yan. Iwasan na lang sa mga traffic kasi halos mga tao maglalabasan yan, papanoorin nila yung araw. Ano pa? Yung siyempre maganda na rin tayo ng mga mga ano natin gamit, di ba? Yung mga kalimitan raw niyan yung mga network magiging overload kasi yung mga tao magiging busy, siyempre tuwang-tuwa sila magpo-post, no? Busy-busy yung mga network. Yan. Ano pa? Ano pang masasabi ko dito <laughs> guys sa ano, magkakaroon ng tatlong Araw raw na tagdilim. Ayan. Para sa akin, kaya naman siguro survive guys. Kasi may mga experiment naman yan na kung bawa, nandun ka lang sa isang kuweba ng tatlong araw, dala mo lang yung ano, kandila. Kaya, kaya siguro makasurvive. May pagkain ka. Siguro uh, talagang darating yung araw na ganon. Kasi yung mundo pala natin guys, umiikot lang tayo eh. Umiikot, nag-iikotan lang tayo sa kalawakan. <laughs> Di ba may isang araw, di ba maliliit pa naman tayo, tinuturo na yan, kinder, elementary. Yan, yung ito, yung pinaka haring araw natin, umiikot tayo. Iba-iba yung mundo natin eh. Yung iba, ibang mundo walang tao, tayo, Earth, may, may tao. Siguro may possibility na siguro na kakaikot ng kakaikot. Siguro magpapahinga, <laughs> di ba? O talagang may mga reaction, di ba? Ganun naman ang mga ano eh, yung mga chemical o matter. Piniliwanag na doon na yung photon raw na ano, napanood ko sa Facebook na yun ang magkokos ng ano, ng darkness ng Earth. Yung mga di na, di na kasi tayo mga scientist guys eh. Pero pwede naman nating ano, open mind, paniwalaan kung magkatotoo. Pero handa na lang tayo lagi. Handa tayo lagi guys sa mangyayaring ganon. Diba? Yung ating ano, yung palakasin natin yung ating immune system kasi three days eh. Kung totoo man ah, ang maapektuhan nito yung mga nangangailangan ng ano, yung energy ng sunlight, diba? Yung mga ano ba, mga taong kailangan ng ano. Pero tayo mga normal, siguro, siguro ah, kakayanin natin ah. Guys, tiwala lang, tiwala lang. Ano pa? Ano ang masasabi ko dito sa mangyayaring ano? Yung eclipse naman na uh, taon-taon nagkakaroon naman raw ng ano, eclipse. Total eclipse. Pero minuto lang. Iba-iba lang na ano, parte ng mundo ang naapektuhan, hindi buo. Diba? Kasi pag uh, nasa shadow kasi yung mundo, nawawala sa araw, talagang hindi mo mapapansin mo magdidilim talaga eh. Kung ito, bawa ito yung araw, nandito yung mundo, natakpan, natakpan ng ano, may tumakip na isang uh, mundo rin, halimbawa mga planeta, talagang ano, Didilim tayo. <laughs> Yun lang, tiwala lang siguro, tsaka dasal lang. Dasal lang sa taas na lahat ng nangyayari ay natural, normal, di ba? Pero na lang kung tayo ang sumira, tao ang sumira, di ba? Kung talagang gagawa tayo ng man-made. Pero hindi naman siguro kayang gawin ng tao yan, guys. Di ba? Diyos pa rin ang nagkocontrol sa buong mundo. Yun lang, guys. Kayo guys, ano bang ano? Anong masasabi nyo na dito nga sa napanood kong video na magkakaroon raw ng tatlong araw at tatlong gabi na kadiliman sa buong mundo o, o sa Earth lang, sa Earth. Kasi yung sobrang lawak pala kung i-imaginein mo guys, ha? Sobrang lawak pala ng kalawakan, no? Parang tayo, isang bilog lang tayo. Kung titingin ka sa alapaap, para tayo isang bilog lang pala yung Earth natin. Tapos kung nandun ka sa pinakataas, ang dami palang bilog doon <laughs> na umiikot rin, di ba? Grabe, no? Na-imagine ko lang na ano eh, kung may ibang Earth rin pala, no? Sa sobrang layo natin sa isa't isa. Baka meron rin sila doon. <laughs> May mga tao rin doon sa kabila, no? Pero ewan ko lang, scientifically, talagang yung Earth lang na nagkakaroon lang ng mga tao na gaya natin, di ba? Matalino, na may isip, di ba? Mga living things. Galing, no? Baka yung, sa akin naman pag-uunawa ko, baka yung Earth lang ang meron. Yung iba naman, imposibleng merong tao sa kabilang ano, mundo. Kasi dahil nga sa matter, yung mga matter, yung alam mo, yung chemical na hindi kayang mabuhay ng tao doon. Yun lang guys, ang masasabi ko. Kayo guys, anong uh, pinaghahandaan nyo kung sakali mang magkaroon ng tatlong araw, tatlong gabi na kadiliman sa mundo? Para sa akin, tiwala lang, uh, manalangin lang sa taas, sa lumikha, kasi siya lahat nagkokontrol ng ano, ng mundo, ng buhay natin. Yun lamang, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Uh, maraming salamat rin kung may nag-view sa akin. Tuloy lang. Ano ba? Hanggat buhay tayo, gumawa tayo ng masishare natin sa kapwa. Yun lang, bye-bye.